Doc Tony, balikan ko lang yung kanina kasi binabanggit niyo po yung tungkol sa stigma, yung mga bata na hindi naman sila magpapatest na kasama yung kanilang mga magulang, hindi sila magpupunta sa mga malalaking ospital para magpa-HIV test. Ano po yung pwedeng gawin ng DOH para mahikayat pa yung mga tao na magpa-HIV test?
Well, ang una muna niyan is a massive information campaign para itanong sa publiko. Kunyari ako, magulang, nagdududa ako sa anak ko at yung personality ng anak mo, malalaman mo naman yun eh.
Mhm.
'Di ba? Ito walang halong malisya po at pagturing sa ibang tao.
Mhm, mm.
Pero alam nyo yung anak ninyo. Ngayon, dapat ang infographics ng Department of Health at Education ay yung implication na mag-positive HIV ka at mamamatay po kayo. Kasi ang HIV kasi eh, humihina immune system at ang kinamamatay niya usually pneumonia. Though there are other problems pa.
Mhm.
Eh, ang mahal ang testing, mahal ang gamot kung itatahimik mo yan. Ngayon, kung hindi mo isisikreto, mga kababayan, madadala po kayo doon sa gamutan na libre. Pero it has to come from the Department of Health in a strategic communication para mismo mag-aksyon ang mga magulang muna para tanungin ng mga anak.
Mm.
Kasi itong cases, 57 a day eh. Eh di 57 families yan. So, hindi mo naman pwedeng sabihin kay Sonny Angara kagad o mag-educate ka dyan. Eh, ang hirap niyan eh. Ang ibig sabihin nito, paano mo papasok sa curriculum, ang dami nilang ginagawa, 30,000, 30 million yung estudyante. So what I'm thinking is a strategic communication that will impact on the public to re-examine yung family values para sa ganun, ma-inspect nila mga anak nila at sila mismo magsama doon sa center.
Mhm.
Kasi kailangan ng mga bata yan, eh, family support eh. Hindi yan makukuha natin ng isang pasada. Sa ngayon pa lang, I think the Department of Health Communications team should be able to think of a way on how to address it.